Magandang araw, mga katabok. Welcome sa Tabuk City Cellphone Repair Shop. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ayusin ang Redmi Note 9 na may problema sa slow charging gamit ang jumper solution. Step 1: Pagkilala sa problema. Karaniwang reklamo ng customer ay matagal bago ma-full charge ang kanilang phone. Minsan, hindi umaabot sa fast charging dahil may putol o sira ang linya ng charging connection sa pagitan ng subboard at mainboard. Step 2: Mga kailangan na tools. Soldering iron, manipis na jumper wire, flux at lead, multimeter, pang-check ng continuity, magnifying glass o microscope. Step 3: Hanapin ang jumper points. Base sa diagram, ipakita ang larawan, kailangan natin i-connect ang VBUS line mula sa subboard papunta sa mainboard. Ito ang dahilan kung bakit mahina ang charging kapag hindi kumpleto ang connection. Step 4: Paglalagay ng jumper. Linisin muna ang jumper points gamit ang flux. Pagkatapos, ikabit ang manipis na jumper wire mula sa point ng subboard papunta sa point ng mainboard. Siguraduhin na maayos ang pagkakasolder at hindi madidikit sa ibang linya para maiwasan ang short butt circuit. Step 5: Testing. Pagkatapos mailagay ang jumper, ibalik ang lahat ng parts at subukan i-charge ang phone. Kung tama ang pagkaka-jumper, makakabalik na sa normal charging speed ang Redmi Note 9. Yan, mga katabok, napakasimple lang ng solusyon para sa slow charging problem ng Redmi Note 9. Kung nagustuhan ninyo ang tutorial na ito, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming page. Dito lang sa Tabuk City Cellphone Repair Shop, abot kayang repair, garantisado ang serbisyo.